Biyernes pala ngayon, mga utol. Tulad ng kinagawian, eh syempre magluluto tayo ng munggo tuwing Biyernes ang mungguhan eh. Sakto nga meron tayong stock dito ng munggo, mga utol, kaya naman agad-agad ko na nga itong ibinuhos dito para mahugasan na natin. Nilamas-lamas ko na nga ng asin yan, mga utol, tulad ng pamamaraan namin sa paghuhugas ng munggo. Kung naandito lang si Erpat ay tuwing Biyernes talaga naman, matik yon, laging nasa utak no, munggo. At dahil naka-confine pa nga si Ermat doon sa probinsya namin sa Pangasinan, eh ako muna ang nag-iisip talaga rito ng uulamin tuwing gabi. Papakuluan na nga muna natin yung balatong at pagkatapos eh lumabas nga ako rito sa bahay para mamitas nga nentong alugbati. Napakalaki talaga ng silbi kapag nagtanim ka eh, no? Totoo talaga yung kasabihan, kapag nagtanim ka, meron kang aanihin talaga naman. Pumitas na nga rin ako rito ng talbos ng kamote. Pipitas pa nga dapat ako, kaya lang napansin ko si Manang Lia ay sumusunod pala sa akin. Talaga ka nga naman talagang bata ka. Pagtapos ko nga mamitas ng alugbati tsaka talbos ng kamote, eh agad-agad na nga rin akong pumasok dito sa loob para hugasan nga tong mga baboy. Pinatadtad ko na nga rin yan sa pinagbilhan natin yan, mga utol, para naman huhugasan na lang natin. Gawa sa sobrang hassle ko rito sa bahay, eh gusto ko naman mabawasan konti yung trabaho ko. Siyempre, alam nyo naman yun, mga utol, na meron tayong bantay-bantay na batang makulit. Tulad niya, nakikita nyo naman yung kamay ni Manang Lia. Yung edad kasi ni Manang Lia ngayon ay edad na talaga ng mga pasaway. Yung tipong hindi ka na pwedeng malingat dahil kapag nalingat ka ay talaga naman nandun na sa malayo yan. Yung tipong hindi mo na siyang pwedeng alisan ng atensyon. Yung kailangan yung atensyon mo dapat nasa kanya, nakabantay ka lang kasi baka mamaya humugot yan ng ano, saksakan o kaya nakadampot ng metal tapos isaksak niya sa may saksakan, ay talaga naman, naku po. Kaya napakahirap talaga, mga utol, gawa babysitter tayo ng buong araw tapos cooker pa sa gabi, ay talaga naman mabisa. Chinek ko na nga tong balatong at okay na nga to, kaya naman pinatay ko na at pinalitan ko na nga rito ng talyase para naman mailuto na natin tong baboy. Imekos-mekos mo nga lang yan, utol, hanggang sa mangalay ka, hanggang sa maprito lahat ng mga baboy ng paunti-unti. Naku po, dumating na ang problema.
Nako! Dale, naabutan. Nananggas. Eh! Rice cooker. Baka naman.
No choice na ako, mga utol, kaya naman isasalang ko na rito sa rice cooker to. Bale, isinalang ko na nga dyan, mga utol, at pamamantikaan lang natin yan. Ayun na nga, oh, yung nagmantika na ng sariling mantika niya talaga. Eh, tinabi-tabi ko na nga muna sa bandang gilid dyan para makapaggisa tayo ng bawang. Imekos-mekos mo lang yan, tol, nang walang katapusan. At pagkatapos ay isabay mo na rin yung sibuyas, ilaglag nyo na rin. Imekos-mekos nyo lang ulit ng kapiraso lang at pagkatapos ay ilaglag nyo na rin yung mga kamatis. Safe din sa rice cooker magluto, mga utol, talaga naman. Dalawang beses pa lang ako nakakapagluto rito sa rice cooker eh. Yung una noon, naubusan din kami ng gas noon, mga utol, umaga. Tapos nagprito ako ng hotdog tsaka itlog dito. At pagkatapos, pangalawa na nga to, mga utol, sabaw naman ang ating lulutuin sa rice cooker. Talaga naman, tignan natin kung hanggang saan yung capacity na itong rice cooker na to. Ibinuhos ko na nga rin dito yung balatong, mga utol, at nilagyan ko na nga rin ng pampalasa tulad nitong Magic Sarap, 4 cubes, tsaka syempre pamintang pino. Naubos na pala yung stock namin patis, mga utol, kaya naman tatakpan ko na muna to at bibili muna ako sa tindahan. Agad-agaran ko na nga rin inilagay pagkatapos kong bumili at minekos-mekos ko lang yung piraso, mga utol, at pagkatapos ilalagyan na natin yan ng tubig, pansabaw ba. Mainit na tubig na nga rin yung dito yung pinansabaw ko para naman mabilis ang pagkulo talaga. Kita nyo naman yan, no? Nilagyan ko na nga rin yan ng asin, mga Utol, para naman hindi tumabang. At sa sobrang kulit ni Manang Lia rito mga utol, talaga naman nakalimutan ko nang i-play bago ko to ihulog yung chicharon, tsaka yung talbos ng kamote, at tsaka yung alugbati. Yawa na yan. Kayo ba mga utol, kapag nagluluto rin ba kayo na itong munggo, nilalagyan nyo rin ba ng chicharon? Talaga naman mabisa yan tol, kaya naman subukan mo rin. Tignan mo naman yun, yung chicharon tapos taba, ay talaga ka. Kung ganito ba naman ang ihahain sa'yo paggabi, ay talaga naman yung kagutuman mo talaga, solve talaga yan. Yung pagod mo buong araw ay talaga naman tanggal kagad yan pag ito'y nahigop mo talaga. Pagkatapos itinakpan ko na nga rin niya mga utol, ay talaga naman double okay sa kanya, hindi lang double okay talaga naman, another okay lang. Sakto nga rin eh, dumating na nga rin to si Utol tsaka si Bayaw, sabay na nga silang nauwi mga utol dahil gabi na rin kasi sila nauwi parehas. At ang batang makulit naman dito, kaya pala tumahimik, bagsak na pala. At habang natutulog si Manang Lia, isasamantalahin na namin yon, kakain na kaming tatlo para habang nakain kami talaga naman tuloy-tuloy at walang batang nangungulit. Marunong naman na kumain si Manang Lia mga utol, magsulo. Kaya lang minsan eh susubuan mo talaga, pero habang sinusubuan mo ay talaga naman sasampa sa likod mo, papatong sa balikat mo, talagang bata na yung akala mo ang gaang-gaan. Kaya naman kanain na natin to mga utol, pagsalo-salo na natin to. Kaya naman ano pang inaantay mo, huwag ka na magantay ng Biyernes para makapagluto ka lang nento, magluto ka na. Kaya naman habang nakain kami, magsha-shoutout ako. Kaya shoutout sa utol natin na si Christine Culantes from Bacoor, Cavite, kay Gigi Rocco, kay Junray De La Cruz from Lingayen, Pangasinan, kay Oliver Araneta Marquez, at sa utol natin na si Jailin Tipay. Shoutout sa inyong lahat mga utol at marami pong salamat sa mga suporta ninyo. Follow mo naman yung page ko tol. Paano? Paalam!